Mayroon tayong bigas. Mayroon tayong groceries, ate. Ha? So, makatabang-tabang na ni, no?
Sip-sip na gyud kay
Makasipsip.
Pagkulustomi na lang taon niya ako nauna-una. Kay every week kuan siya.
Hello guys, dalawin natin ulit ang sila si Kuya at ate, yung may anak na nagkolostomy po. So dito kami ngayon sa Manlagtang, murag sumusa mas karon niya.
Boundary.
Oh, kaway kaway. Hello. Eh, yan po guys ah. Yan po ay bumalik kami dito ngayon. Dinaanan lang namin sila kasi mayroon pang oras. So matagal-tagal na itong hindi natin sila nadalaw. Pangako namin kay Kuya sa nakaraan, yung asawa ni ate, ay babalikan namin sila. Dahil yung pagpunta namin dito sa nakaraan, sila po ay pumunta sa Cebu City.
Kay po, schedule na po yun, sana yun ang ano niya, ng opera. Tapos pagdating namin doon, na-cancel.
So, yan po ay upo muna ako. Ay. Diani ko, diani mo. Bago pa sa ating channel, noon po ay doon natin nakita si Kuya Albert, yung asawa ni ate, doon na isa pong mga ngarit. So yan po, nabigyan namin noon ng ayuda. Nadagdagan pa yon, nadagdagan. Ngayon po, nakabalik po kami. Request din sa ating sponsor na balikan natin sila. So ate, lingkod na rin ate. Napakibanggo sa niya. Kumusta naman ka, we? Ito po yung bunso nila. Pangalan ito ni mo? Ikaw. Si pangalan ni mo? Si Kinkin, no? So ito po yung may nagkolostomy po, si Kinkin. So ilang beses po silang pabalik-balik sa doon sa doktor.
Halos, ano,
Kada schedule. Ano nangyari po ate? Nung pagpunta namin dito sa nakaraang buwan ba?
June 7.
O sa yung sa June. Pumunta kami dito, wala sila si ate dito. Akala namin naoperahan na po. Buong akala namin naoperahan na si Kinkin.
Halos kada ano, every week kami magpunta doon para maka-follow up lang.
Oh, follow up sa kanang magpa-schedule.
Kay kanang para lang makapasok kami sa schedule kasi dami daw, marami daw kasi ano pasyente, hindi nila ma-priority kasi hindi daw emergency.
Oo. Oo.
Kaya yun, palagi, kahit kapos sa pera, binagbajitan ko talaga para lang makapunta kami doon every Wednesday.
Oo. Oo.
Tapos, ano, lahat ng mga ano nila, request nila, talaga ginawa ko lahat.
Oo.
Yung first, sana na yan ano, na schedule April 21, pumunta kami doon.
Oo.
Andun na talaga kami. Tapos pinauwi kami kasi di daw matuloy. Ni-move nila 28, April 28.
Oo, pag April 28,
Pagdating namin doon, hindi pa rin. Hindi pa rin. Oh, grabe talaga.
ang layo ng Cebu City, no?
Oh, grabe. Biyahe.
Bakit po laging na postpone, laging pong hindi natuloy ang operasyon?
Kanang ano, hindi daw na ano, hindi pa nila na present sa yung mas mataas sa kanila, yung surgeon.
Oo.
Kaya yun.
So yung pagpunta namin dito noong June, hindi pa rin natuloy.
Oh, June 9. Oh, talagang ano na, ready na talaga ako kasi ako lang talaga naman.
Lahat ng mga papers ba kompleto na?
Oh, andyan na lahat.
Kasi si ano po, skin kin po.
Pag nasa eskwelahan siya, colostomy talaga kasi pag plastic lang, mangangamoy.
Oo. So dito sa bahay plastic lang.
Oo, yeah,
Oh, so hindi natin pakita kasi naka-plastic lang yung ano.
Ay, colostomy.
Ah, colostomy ang gamit. Ah.
Oo, pero transparent.
Transparent na colostomy.
Makita.
Oo.
Kaya bang ng barato mo, hindi ko ano.
Oo. So si kuya ngayon nandoon nananggot. Na si kuya nagano po nangari.
Napato. Nangarit.
Oo. So kamo nagsiwila ni sila ganiha.
Kanit di ba? Sila tulo.
Oo. So bago ra ni uli no. Oo.
Kuha man po ko kay nagkuha ko sa baligya. Sige, balik man po.
Oo. Ate, bumalik kami dito ngayon. Mayroon kaming ibigay sa inyo, dagdag po. Kailan po?
Kanang July.
Ilang beses po na hindi natuloy ang operasyon?
Pangatlo.
Pangatlo. So, kailan na naman ang schedule?
Yung ngayong July, hintayin ko na lang daw yung tawag ng doktor.
In July na naman.
Sinabi ko nung pumunta kami nung last week, kaya nag-follow up na naman ako nung Wednesday.
Oo. Oo.
Pumunta ako doon niya. Tapos sinabi niya na maghintay lang daw sa tawag kasi na ano na daw nila sa mataas.
Oo. So, ang maganda siguro ate, mag-communicate muna kayo. Pwede tawagan kanila or ikaw magtatawag doon para kapag tatawagan nila kapag pumunta kayo doon na walang kasiguraduhan, ang layo po.
Sila ra daw.
So magastos po, no? Sobrang magastos po ang biyahe sa pagbiyahe.
Nung last naming punta doon, nag-ambulansya pa kami kasi marami talaga akong dala. Kasi ako lang naman
Oh, mahal ba ang ambulansya?
binigay ko pang ano lang nila, pangkain, pang saong.
Pangkain. So yung pagpunta namin dito sa nakaraan, nakabigay ko ng 3K ni ano. <laughs> Para makakuha-kuha ng gasto atong adlaw.
Sobrang saya ko noon. Okay.
Oo.
Grabe yun. Nani, hila ko dito eh. Kay grabe, bin kap eh, biya.
Nya, grabe na na
Nga wala na dayon ba no?
Grabe na gyud ako.
Ken Ken, Ken Ken, inani Ken Ken, ganahan na gusto na jud ka maoperahan.
Sakripisyo. Ganahan kay siya.
Unsa man kapait Ken Ken nga inana ang kuan sitwasyon nimo, pait jud kay no? Hmm?
Maluoy ba ako niya.
Hmm?
Kanang kada buntag magkabulingi taon siya.
Oo no, pait kaayo.
Ako lang ko di lang po nako siya.
Ate manon lang yun.
Yaw-yawan oh kay tanan kanang mga kuan niya. Kada adlaw ko maglaba kay murag ko makuan mo ya. Hugaw.
Ken, gusto na jud ka maoperahan. No, magampol lang sa Ginoo no, nga ma-schedule no. Magdasal lang tayo, ha?
Awat na gyud mi karon July niya mingon man siya nga eskwela sa siya. Ganahan gyud siya mo eskwela.
Kawawa ito guys kasi ano estudyante. So gusto na siya talaga na matuloy yung operasyon kasi sobrang ano na manang 1 year na no, mag 1 year na.
Nya. Or maghapit na mag 1 year. Karong September. Atong February na admit man sa niya siya ya. Nakatong imong gihatag nga 10K nga akong gitago-taguan nagamit kay nihubag man niyang ang taas mo gud niya kinain ning gawas.
Oo. Ang gawa ko.
Taas na ana na siya maabot na sa bugan.
Mao ba? Ken Ken, magampol lang sa Ginoo ha nga matuloy ang operasyon sa Soto man ano.
Nya mo to.
Oo. Na may dalang bugas ba?
Malaking tulong na po yan.
Oo.
Talaga sir, para pang budget namin ng bigas. Pang kolostomy na lang niya.
Oo. At saka bigyan din namin kayo ng ano, dagdag budget-budget ha. Mm. Dodong, Dodong, mag-hi ka. <laughs> Oo, yung isa na.
Inahay. Inahay.
Wala, kakiyot ng ano ninyo. Kanindot sa inyong ireng. Dili na pangag imong ireng. <laughs>
Ma.
Di na maakal lang grabe kanindot silang iring eh.
Ginatag ra pud taon.
So ito ate ay, mayroon kaming ibigay sa inyo. Request sa aming sponsor na ano po, ay pabigyan kayo ng bigas. Yan. Yan dito mo ilagay sa ano po, sa gitna bro. Yan, mayroong groceries ha. Yan. Yan po, mayroon tayong bigas. Mayroon tayong groceries ate. Ha?
Salamat.
So makatabang-tabang na eh, no?
Save-save na gyud kay ko kay.
Makasibsib.
Pang kolostomy na lang yung taon niya akong naon-naon.
Oo.
Kay every week biya gyud ko magkuan siya.
So ano po ay mayroon akong ibigay sa inyo na cash gastusin kung mayroon kayong lakarin sa sunod na lakad ninyo.
Kay karon mga July man ang karon nga man oh, July.
Sana matuloy yung sa sunod na ano schedule. Sule. Kasi guys, akala namin operahan na to si Kinkin. Ilang beses talaga na hindi natuloy daw ang schedule.
Ah, grabe.
So ganyan siguro talaga kapag sa ano sa public ko na no.
Oh, kuan lang yun sila ya kanang ang imuha didto nga mo sakripisyo lang yun. Kay grabe jud kadaghan tao kinang
Sakripisyo lang. Pero ang operasyon mahitabo na wala ibayad no kanang mapre malasak.
kuan ra mi mo apply mi sa malasakit.
Oh, yan, malasakit center. So, gasto pa rin kay magastos pa rin kasi ano po yung mga resita.
Kay katong oh na may mga resita gud kanang
Oh. So ito ate, mayroong ipinabot si ano po si Sir Steven sa Melbourne, Australia, and Sir J sa UK. Maraming salamat po. Yan, may dala kaming groceries. Ipalay ko pakita ate. Yan, groceries. Madami-dami po. Sari-sari yan ate. Mayroong dilata dyan. Isang sakong bigas at saka mayroong ano po, 1, 2, 3. Dito po ate. Mayroon akong ibigay sa inyong akas para mayroon kayong magamit-gamit, ha? Ken, na ako ihatag ha. Pangkulostomy bag. Pangkulostomy bag din ni ano po ni Ken Ken. Ito ate. 1 2 3 4 5 6 7,000 ate. Ha? Oo.
Ako na kayong tabang gyud.
Oo.
Sus, kanang gasto gyud kay mi taga semana niya mo lang ganing kanang ako lang yung budgeton ba nga na ako'y pang kuan sa iyaha. Katabang-tabang ko ning taon gamay daman ko.
Oh, tinda-tinda po ka.
Survive ra gyud oh.
Oh, ano Ning kamot lang gyud nga si Mister na mangangarit, mangarit, mananggot.
Tinda ra gyapon ko eskwelahan.
Oo.
Salamat kay dako sa nihatag og kanang sa naghatag sa kanang kwarta nga magamit na ko para sa akong anak kay grabe gyud kalisod nga ang amo ang kahimtang nga todo kayod gyud mi para lang gyud makuha nako akong anak nga dili man sad lalim sa akong inahan kay ako may ginang sakripisyo, grabe gyud mo na nga maninguha lang ni, pero salamat gyud kay
Si Sir Steven and Sir J.
Sir, salamat kay Sir Steven ug Sir G sa imong gihatag, inyong gihatag nga kwarta, dako na kay tabang ni sa amo ah. Og bugas ug grocery mo.
Oh, ilaha gyapon ni.
Dako kay kog pasalamat nga gikuan mo sa Ginoo nga matabangan gyud ni. Naagi mo tabang namo. Wala gyud ni pasagdi gid ay sa Ginoo.
Oo.
Sa amo kuan Dungog gyud akong mga pagampo kay sukad pa gyud ni pagkabata niya, grabe gyud akong sakripisyo gyud.
So, Gidungog gid atong pagapagampo no. Oo. Manghinaot ha, magampol tas Ginoo nga sa sunod na schedule ma ano na matuloy na. Ken, unsa imo ikasulti, Ken?
Salamat sa naghatag sa 7,000.
Oo.
Mga ubos na.
Oo.
Ko tong last Mong adto naghilak siya nga mana di may bayad ang tiyongwa ko na kung kaya pa nako na gid ana ti kadiya pero wala gid ko, wala gid ta nang
Okay. Kung sa private hospital pa, matagal nang naoperahan.
Gitag mangayuan mo gud may 300,000 ana.
Oh, malaki-laki.
Asa man ni anak wala man gid.
So magtiis-tiis lang doon sa ano, sa public hospital.
Oo, ko nga. Kanang ato lang gining antuson bahalag kapoy kami ra biya duha dito masigkuyog. Uy, ato lang gining antuson nga maluwas ra lagi ka. Ako dili man ko mo dili jud ko mo surrender nimo na kasi ina ko. Kay maluod ako niya kay siyempre padung na bitaw magkalampati siya pero niya.
Ken, antos-antos lang gid Ken ha. Basig hapit na ka maoperahan Ken, sa sunod nga kuan, schedule basig madayon na. Ha? Ken? Naiyak po si Ken Ken kasi ang gusto na talaga siyang maoperahan kasi
Agresibo kay siya nga magpa-opera.
Kasi sobrang hirap na mayroong ano, mayroong customer dito sa
Lisod kaayo eh. Di ba ya na kuan kay hugaw ba ya? Na. Kay eskwela na ko lang tanan siyang adtuon. Palo ako na ko kay basig manimaho ba niya ikuan niya hinuon siya sa mga classmate.
Mabuli.
Mabuli mo ginako ang gina kaya bahalag sige kog ilis niya.
Yan po sana sa sunod na ano sa sunod buwan daw ang schedule na naman, sana matuloy. Ganon talaga sa public hospital. Hindi katulad sa private hospital na agaran maoperahan agad.
Ano sila?
So antay-antay lang muna lang si ate, pabalik-balik doon. So sa sunod na schedule po tatawagan na sila kasi ang layo po ng Cebu City, sobrang gastos po kapag hindi matuloy ang operasyon.
Ayaw na ba? Ayaw na ba?
Yan Ken.
Amo na si kuya.
Ken, ang laban lang ha. Maoperahan na juga, magampo lang ta sa Ginoo. Ha? Karon naa mo'y groceries ha. Masudan-sudan. Yan hapon mo'y bugas, dugang konsumo. At saka 7,000 para nila. Galing ni Sir Steven sa Melbourne, Australia and ni Sir G sa UK.
Salamat.
Maraming salamat po sa inyo.
Salamat gyud kaayo sir, ninyong sir. God bless po at saka more blessings po sa inyo.
Sa Yes, yeah.
<laughs>